Nagabukal na ang tubig, no? Pasensya po kayo, no, pag medyo nagsasalita ako ng Ilonggo kasi Ilonggo din ako, sa mga hindi pa nakaalam, sa mga nagsasubscribe sa akin. Taga Iloilo po ako. Kaya mag-Ilonggo ako at magtatagalog para maintindihan ng iba, kasi pag nag-iilonggo ako baka hindi maintindihan ng iba, no, ng mga kaibigan natin dito sa YT.
Wow naman!
Kaya Tagalog at Ilonggo ang gagamitin ko sa video ito.
Wow! Wow!
Hello mga kaibigan ko na naman, nandito na naman ako dito ngayon sa kusina ni nanay. Nagprito ng daing. Ayan. Masarap kasi pag daing ba?
Hindi umuulan.
Kasi kanina hanggang ngayon medyo umaambon dito sa amin. At ngayon dito kasi ako sa amin sa Iloilo. Kaya namimiss kong mga pagkain dito kasi doon sa ibang bansa hindi ako nagluluto. Akala ng iba hindi ako marunong magluto, marunong ako magluto. Tamad lang ako magluto. Kasi isa lang naman ako doon sa ibang bansa. Eh, kaya bili-bili na lang sa labas. Nakabudget naman eh. Kaya ngayon nagpaluto na naman ako dito ng daing. Pinakas kung sa amin ang tawag dito. Yan. Ayan. Mamaya partner namin dito ay noodles.
No.
Masarap kasi ito pag partner sa noodles. Lalo-lalo na mga gulay, no? Ayan. Gulay na may sabaw. Ayan. Namiss ko tong pagkain na ulam na to, yung daing.
Wow naman! Wow! Wow!
Sa amin ang tawag dito, uga.
Uga.
Nanay, oh. Dito na naman si nanay, oh.
Magluto ako ng
Uga, uga.
uga.
Huwag mo masyadong ibatukin ay baka mamaya iba ng lasa.
Hindi ah. Parang hilaw pa.
Sa mga kaibigan ko dyan, no, na nasa ibang bansa, salamat sa inyong panonood dyan. At sa mga bago pa lang dito sa aking channel at bago lang nakapanood dito sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe po ang aking YouTube channel. Nandiyan naman sa baba ang aking channel, Amigo Toto Vlog. At huwag po kalimutan din na i-like at mag-comment lang po dyan sa baba ng aking video.
Toto Vlog for watching. Ano na, ganon.
Maraming salamat po. At i-shout out ko lang po si Ate Nits Vlog at si VIP Proud. Ayan po silang lagi nakasubaybay sa akin at sumusuporta sa aking mga video. Kahit doon pa ako sa ibang bansa, lagi silang nagko-comment sa aking video. Salamat po sa inyong dalawa, Ate Nits Vlog at VIP Proud. At sa iba ko pang mga subscriber na nanonood din sa akin, nakalimutan ko na ang pangalan, pasensya po. Lahat sa mga nagko-comment sa aking video, magandang araw po sa inyo kung saan man kayo ngayon sa ibang bansa. Mag-ingat lang po palagi. Dito ngayon ay Nagpaluto ako ng uga kung sa amin dito sa Iloilo. Ang tawag dito sa amin sa Ilonggo, uga. Pag sa Tagalog, daing. Ayan, wag masyadong ano na, wag mong masyadong
Na ara
ano sa mantika, baka mamaya
sunog na.
masusunog yan.
<laughs> Hindi ah. Mahina lang ang apoy.
Ayan.
Eh ah. <laughs> Nagulat na.
Sa mga kaibigan ko dyan, no, na mga Tagalog, ayan, magtatagalog lang ako at mag-Ilonggo dito, no. Sinasadya ko lang talaga yung ano, yung salita namin, salita namin dito. Kasi expression namin yan. Eh, para masaya naman, no, sa video pag habang nanonood kayo dito sa nakikita nyo dito, nagpiprito ang nanay ko dito ng daing. Baka nasusunog na yan ay.
Hindi
Oh, hindi, hindi, hindi.
sunog.
Masarap yan mamaya pag may partner na noodles.
Saka yung ano,
Sa amin yon tawag, no, noodles, no, noodles. Ang mga iba dyan na mga kasama ko mga vlogger, noodles yung sa amin.
kamatis. Kamatis. Oh.
Pag sa Bisaya ang tawag ng pag may niluluto kaming noodles, masarap yan i-partner sa daing.
Maluto naman ako ng ano,
Yan yung gusto ko kasi namimiss ko yan eh, kahit mayroon doon sa ibang bansa yung noodles. Tapos may kasamang daing. Gustong gusto ko yan. Kaso lang hindi ako nagluluto sa ibang bansa. Kaya akala ng mga kasama ko, hindi ako marunong magluto. Eh paano eh, nag-iisa lang ako. Tapos maaga pa ako naalis sa bahay, tag alas 6 ng umaga. Kaya doon na lang ako kumakain sa workshop namin. Ayan. Ngayon, magluluto na naman ang nanay ko ng noodles. Kung sa Bisaya, noodles. Ano bang noodles ang lulutuin mo, Nay?
chicken.
Chicken. Oh, ito po yung lulutuin ni nanay ko, yung pilis. Ayan, pilis po. Matagal na rin di ako nakakain itong noodles na pilis ang brand. Ayan.
Na mami, na mother.
Noodles mami, ah.
Oh, mami.
Sige. Hintayin natin mamaya habang nagpapakulo ng tubig dito. Ayan.
Wala pa mo na.
Sa mga kasama ko dyan sa ibang bansa, mga kasama ko sa trabaho, pag napanood nyo ito, huwag niyo pong kalimutan mag-like lang po dito sa aking video. Mag-comment naman kayo dyan para malalaman ko kung anong masabi nyo dito sa niluluto ng nanay ko. Ayan. Ayan. Binubuksan pa ng nanay ko yung plastic. Pilis yan ay. Yun, na-advertise ko na naman yung Pilis.
Peles stand mami.
Dapat yung may-ari ng Pilis, mababayaran ako dito. Joke lang, <laughs> joke. Hindi, paborito ko pa mula noon yung bata pa ako, mula high school ako, nagpipilis na po kami ng ulam, Pilis noodles. Tapos ibang brand pa yung kilala. Ngayon, ito kasi yung niluluto, Pilis.
Kasi masarap kasi yung lasa. Ayan. O, sa mga yan nanonood ngayon na hindi pa nakasubscribe, no, please subscribe naman po. Matagal na kasi ako hindi naka-update dito sa aking channel. Kasi doon sa ibang bansa laging busy araw-araw, gabi na umuwi. Sana mag-subscribe naman po kayo sa aking channel. Babalikan ko kayo pag nag-ano din, subscribe sa akin. Thank you po. At mag-comment lang po at mag-like. Babalikan ko kayo pag nasampal yung aking channel. Ayan, hintayin natin kasi hindi pa nakulo yung tubig.
Malapit na.
Ito po yung ginagamit ng nanay ko dito. Yung gas stove siya na butane yung ginagamit. Yung may ano siya, yung container na maliit. Meron naman kami ditong ano, pag nagluluto sila ng kanin dito sa rice cooker.
Ayan. Pakita mo.
Ayan. Kung gusto naman kahoy, mayroon doon sa loob. Ayan.
Kahoy.
Kahoy, pag wala ng budget sa butane, magkahoy na lang. Habang nagpiprito o nagluluto ng gulay. Pero pag kanin, dito lang sa rice cooker. Tapos mayroon naman silang heater dito. Binilihan ko sila kasi mahirap kasi mag-ano dito ng kahoy, no? Kasi mga compound dito halos may mga ano na, may mga bakuran na, eh, mahirap nang pumasok, baka matrespassing. Kaya binilihan ko si nanay tatay ko dito ng rice cooker at heater para mabilisan, no? Ayan, hintayin natin, no? Kumukulo na ba, Nay?
Ah, kulo na.
Oo, nagabukal na ang tubig, no? Pasensya po kayo, no, pag medyo nagsasalita ako ng Ilonggo kasi Ilonggo din ako sa mga hindi pa nakaalam, sa mga nagsasubscribe sa akin. Taga Iloilo po ako. Kaya mag-Ilonggo ako at magtatagalog para maintindihan ng iba kasi pag nag-Ilonggo ako baka hindi maintindihan ng iba, no, ng mga kaibigan natin dito sa YT. Kaya Tagalog at Ilonggo ang gagamitin ko sa video ito. Ayan. Binabutang na ni nanay ang mga ingredients. Ayan. Pilis. Pilis ang brand na binili ng nanay ko, no, na noodles. Ayan. Oh. Sigurado yan na masarap yan ay, ha.
Wow naman! Wow!
Kasi yung iba kasi natatakot pag kumakain lang. Kasi paborito ko talaga di kahit saan, noodles talaga yung paborito ko.
Kumulo na.
Mga pansit-pansit. Ayan na, kumukulo na mga kaibigan, no. Ayan, manamit ginisi siguro, no.
Masarap to pag may itlog, kaso naubos na yung itlog, di nakabili yung nanay.
Ang timpla.
Masarap daw ang manamit ang timpla. Manamit, Nay?
Oo, yung ano, pilis na ano.
Manamit gid daw ang timpla sang iya nga ginluto nga noodles.
Nami ang ano, nami ang sabaw. Oh, masarap yung sabaw.
Oh, sarap ang sabaw.
Higupin pag nag-ulan.
Ayan. Eh, sige na. Ako, titikman ko, Nay. Baka masobrang alat na naman.
Hindi, nami ya sabaw.
Sige. Titikman ko. Ayan, eh. Sarap.
Nami ang sabaw.
Pilis na pilis ang lasa.
Tama na na.
Sige. Yan lang. Pinakita ko lang kasi simple noodles.
Lagyan na na.
Kasi paborito ko kasi. Kasi iba kasi pag ibang nagluluto, masarap kumain. Ang partner no ng noodles ay daing. Ano ba yung daing dito?
Yan,
Ayun na, tinatakpan na. Oh. Sige ito.
Wow naman!
Salamat. Salamat sa inyong panonood dyan. Ulitin ko, huwag ninyong kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Amigo Toto Vlog, at mag-comment lang po at mag-like. Ayan. Promise, babalikan ko kayo. Okay, salamat. Hanggang sa huli.